Simula nung natanggap mo lahat ng premyo dahil sa panalo mo, ang daming aspire at parang gusto na rin pasukin ng gymnastics kahit hindi naman nila ito gusto. May mga viral video pa na nag-improvise sila, no? Nagtatatumbling sila. Anong message mo para sa mga taong ito na gusto na rin pasukin ng gymnastics at sundan ang yapak mo?
Siyempre natutuwa po ako na gusto po nilang na may nahihikayat na po ako na mga kabataan po talaga na gustong pumasok sa sports or sa gymnastics po. Pero kung gagawin po like para sa pera po, yeah, hindi siya magiging <laughs> madali po and sobrang hirap po talaga ng progress and yung process po habang ginagawa yung mga practice. Malalaman niyo po talaga yung resulta niyo kapag nagko-compete na kayo eh. And yes, sa training din po talaga na tetest kung talaga bang <laughs> gusto mo yung ginagawa mo po eh. So yeah, advice lang po na dapat alam natin kung ano talaga yung purpose natin and kung bakit natin ginagawa yung isang bagay po. Yan lang po. Salamat po.
Salamat, Carlos. Panghuling tanong kaugnay nun. Alam natin na syempre kailangan ng physical na pangangatawan, dapat malakas ka. Pero kung may maipapayo ka sa mga aspiring gymnast natin, ano yung isa lang, ano yung pinaka-importanteng katangian ng isang gymnast na kagaya mo para maipanalo ang Olympics? Ito ba ay disiplina? Ito ba ay kung ano man?
Wag po tayong matakot siguro magkamali and sumubok ulit. Di, kahit sa sports po eh, hindi naman basta sa gymnastics lang. Once na nasa sport ka, hindi guarantee na mananalo ka eh. Importante, para sa akin, yung pinanghahawakan ko lagi na try ka lang ng try, hindi na importante kung magkamali ka o masuccess mo yung isang bagay. Importante, nag-try ka. Kasi sa mga, pag nakapasok ka ng finals, yung finalist na yun, lahat yung champion na po eh. Natitimbang lang kung sino yung sumusubok talaga sa mga failures or yung sa mga mahihirap na bagay po. So, ayun po, huwag matakot magkamali and sumubok lang na sumubok. Salamat po.
What I saw in Carlos is his passion, his passion for sport and his passion for winning. You can see it in his eyes and you can see it in his training. I could spot him because of his passion for the sport. And yes.
Thank you.
Ayan, we have additional questions dito sa may baba pala. Natanong na pala ang dapat itanong kanina from our other friend. Here we are from our one of our fitness content creators.
Hi, Kaloy. Good morning, good afternoon sa lahat. So I have two cute questions. Makiki-cute question lang ako. By the way, I'm Ann. I'm a fitness content creator.
Sige po.
Ayan. So first question, just in case lang, suppose na hindi gymnastics ang expertise mo ngayon, meron ka pa bang ibang sports na gusto mong matry or suportahan? Like basketball? Something?
Siguro po sa martial <laughs> arts po.
Martial arts.
Yeah, gusto ko po yung ma-try.
Ano doon?
Hindi po makipag-sparring po.
Oo.
<laughs> Ano lang po, cross-training po. Yes po.
Cross-training.
Yes po.
Ah, okay, thank you. So, second question.
Salamat po.
So, kung ang ibang mga athletes natin, meron silang mga parang motivational song na parang ito yung pinapatugtog ko lagi sa gym to really pump me up and to boost my energy levels. Question, ano yung inspirational, motivational, and powerful entrance song ng isang double gold Olympian na si Carlos Yulo?
Palagi ko po yung pinapakinggan.
Yeah.
Ito po, si Kuya Idol Luns, Abante, tsaka Tao Lang. Sobrang na-inspire niya po ako at na-hype po ako pag nagte-training po. <laughs> Salamat po.
We have questions from Abante.
Magandang hapon, Carlos. DK Zarate from Abante. Kanina mo pa binabanggit na <clears throat> buti na lang di ka sumuko. Ano ba yung mga panahon, pagkakataon na muntik kang sumuko? At ano yung naging solusyon mo? Paano ka nakatawid doon?
Marami po, iba't ibang competitions, iba't ibang experience and difficulties po. And yung pinaka-isa po talaga is yung sa Japan po talaga. Nung pumunta ako sa Japan, 2016, 16 years old po, malayo sa pamilya, malayo sa lahat. Walang kakilala, hindi alam yung culture, hindi alam yung language. And hindi rin naman po ako ganun kagaling mag-English that time. And kahit marunong ako mag-English <laughs> that time, hindi din po sila marunong mag-English. So yung barrier po na yun, ang nahirapan ako and sobrang shock po ako. At mabigat po yun para sa mga teenager na kagaya ko that time. And syempre mahirap din po yung training. Iba po yung training sa Pilipinas and iba po yung naging training ko sa Japan. Umabot na din po sa point na na-depress ako.
And gusto na mawala sa mundo talaga. And yeah, nagdasal po talaga ako that day. And di kasi ako makatulog. And naiisip ko na mawala talaga. Nagdasal ako kay Lord hanggang sa nakatulog ako. The next day, medyo okay na po. Pero hindi pa rin <laughs> doon natatapos talaga yung challenges. Nandun pa rin yung mga difficulties. Di talaga maiwasan. Pero may clarity po after ko mag-pray and when I wake up po, mas lively na ako ng konti. And yun po, yun yung pinaka pinanghawakan ko. Every time na nalulungkot ako, nagpe-pray po talaga ako. Ayun po.
Thank you so much. This is for the last three questions. I think we have our friend from radio here na meron siyang nakakatuwang <laughs> question.
Hi, Carlos. I'm Gina Mape ng DWWW774. Oh, cute, cute, katuwa-tuwa lang yung question. Ano? You are blessed. Nabilang mo na ba yung mga natanggap mong cash incentives? And then, ang dami-dami pang mga dumating sa'yo, yung mga franchise, cars, mga material na blessings. Sino ang nagmamanage ng iyong finances?
<laughs> May wag niya, okay lang po ako. May <laughs> naman po din ako. And di ko po siya, ano eh, like binibilang po kasi like sobrang bonus po talaga ng mga nangyayari, dumadating sa buhay ko. Talagang pinaka mahalaga sa akin talaga yung gold medal na nakuha ko po eh. Bilang bata na nangarap po talaga, eh naabot yung pangarap. Sobrang nagpapasalamat talaga ako na. <laughs> Pero dun po talaga nakapokus ako eh, yung sa nakuha ko pong gold medal eh. Ayun po, salamat po.
Okay, thank you. Love you.
Salamat po.
Ayun. We have our content creators here. May tanong lang siya.
Good afternoon na. Hello po, Sir Carlos and Ma'am Cynthia. So may tanong lang po ako. If ever po na hindi niyo pinursue yung pagiging gymnast or sa gymnastics, ano po kaya yung career niyo ngayon?
<laughs> Hindi din po kasi ako mahilig mag-study eh. <laughs> So, siguro mga sa boxing po or taekwondo po siguro. Mga ganong sport po siguro yung papasukin ko.
I will tell you a funny story. You know, when MVP asked him, what did you, he said, "I wanted to be basketball player, but I'm so small."
Sige po.
And MVP, "But you jump so high, you can be my basketball player. <laughs> You can jump and shoot all the time." So he said, "No, I don't want to be basketball <laughs> player."
Last na po. Kumusta po yung journey niyo with DigiPlus and Arena Plus po? How did they help you with your career?
Yeah, before pa lang, like, syempre hindi naman po ganito ka dami yung natanggap ko before. And yeah, nakatulong po talaga sila sa akin sa mga personal needs ko po. And syempre sa pagte-training ko po, mas natulungan ko po sarili ko bumili ng mga gamit para pan-training, sa food. Kasi may nutritionist din po ako and kailangan kong masustain yung ganong nutrition po and nakatulong po siya doon sa mga ganong stuff. And syempre yung support na nakukuha ko from them po. Sobrang dali po nila katrabaho. Sobrang saya po ng work with them po. And bilang gusto ko maging tanyag po yung gymnastics sa Philippines, sa paggawa ng billboards and syempre sa commercials. Mas natulungan po nila ako na mas maging famous or mas maging kilala yung gymnastics sa mga kabataan po. Salamat po.
Thank you so much. At syempre, kanina nabanggit nga na may program for gymnastics, program for sports ang Arena Plus na dapat nating abangan. We have Alan here.
Hi, Carlos. Congratulations, and Ma'am Cynthia. So you are surrounded with not just yung mga sports media, even mga showbiz media is here. Yeah. So yung question ko related to showbiz. <laughs> Yeah, kung magkakaroon ng pelikula yung buhay ni Carlos Yulo, sinong artista yung gusto mong gumanap na para mag-portray ng character? At sino yung leading lady mo? <laughs> Yeah.
Feeling ko si Kuya Luis. <laughs> Hindi, joke lang po. Yeah.
Who's Luis?
Luis Manzano. <laughs> Joke lang po.
Okay.
<laughs> Hindi ko po sure eh. Hindi ko po sure. Hindi rin po kasi ako <laughs> nanonood masyado ng TV eh. Puro training po. Every hours po ng magagandang palabas sa TV. It's either nasa training po ako or natutulog po ako eh. Kaya pasensya na po, hindi ko po <laughs> masasagot yung tanong niyo po. Salamat po.
We have our last question from Bilyonaryo na malapit ka nang maging.
Hello, Carlos, Ma'am Cynthia. This is Diana Saison from The Scorecard on Bilyonaryo TV. Since Bilyonaryo po yung channel namin, so babalik po ako sa usapang investments. But I'm not going to talk about your personal investments, but you're getting all the prizes as reward for what you have achieved. But do you already have pledges for the things you still can achieve in the future, like for LA? Mukhang
Sorry po, pakiulit po ng kahit yung sa last part na po. Pasensya na po.
Do you have pledges and actual investments na for your training for the future, like in LA, for your LA training?
Ah, yes po. Yeah. About sa mga training camps naman din po. Yeah, gusto ko po kasi talaga mag-training sa UK. And Yes, kasi Gusto kong kumuha ng techniques nila.
With sila Jake? Tsaka sila Nile.
<laughs> And syempre, mag-share ng knowledge with them. And yeah, syempre sa GAP, makatulong din po kay Ma'am Cynthia sa binuild niya. And mas matulungan pa po na mas maparami yung mga bata na sumali po talaga sa gymnastics po.
Thank you.
Thank you so much. That ends our Q&A. Maraming maraming salamat.
Salamat po. Salamat po.
Salamat.